Idol, masama bang matulog ng busog o kakakain laang? Okay. Sa mga studies, pag kumain tayo, lalo na pag busog, tas matutulog at medyo may edad na tayo, pwede tayo magka-indigestion, magkaroon ng pancreatic something, hindi tayo magising. Bangungot ang tawag nila dun. Pero ako, <laughs> personally, through the years, simula nung bata ako hanggang ngayon, kasi dati nung estudyante ako, tas hanggang ngayon, ang nangyari, fasting buong araw, tas pag kumain, tas tulog, sarap ng tulog. Tas pagising, fasted workout, yun yung nag-work para sa akin. Hindi ko siya ma-advise para sa'yo. Para sa'yo, para sa inyo, tignan nyo yung nag-work para sa inyo. So, kung general lang, generic, masama na busog matulog. Hindi tayo matutunawan, mahirapan tayo matulog, baka bangungutin tayo. Pero sa kagaya ko na expert level, pagkain, tulog, ay okay. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you guys. Happy, healthy.